Easy go.
What's up guys? Nagbabalik na naman tayo dito sa panibagong video ng GTA San Andreas Roleplay! Ngayon guys, <clears throat> wait lang! Napaus ako ah. Ngayon guys, magtatrabaho tayo bilang miner dito sa Ciudad Grande Roleplay. So tara na at sumakay sa ating motor na BF 400 ata.
WD BF.
BF 400 nga. So yan ang mga tol, no? Tara na, pumunta. Use lang natin locate. Locate. Then job locations. Select. Then hanapin natin yung miner. So yan nga, miner. Select. Then punta tayo dito sa destination na to. Let's go.
A few moments later.
So guys, malapit na tayo. Kaya let's go na. Nag-force close pa. Tara na, tara na. Let's go, let's go. Ayan na nga, no. Dito na, no. Malapit. Nawala yung ano kasi nga nag-force close. Tara na. Park na natin tong sirang motor natin. Ayan. Yan nga mga tol, no. So, may motor dito. So guys, nag-FC na naman po tayo. Lagi na lang to. Kaya tara na. Mag-join na tayo sa miner job. Tara na. Akyat na.
Usa mong ilong
Yan, akyat na. Naglalag pa. Walang iya. So tara na. Dito na. Join. Slash join. So, slash job help. So, yan nga, no. So, punta na tayo sa ano, dito sa, saan nga ba to? Dito sa mga bato para magmina.
Ay, kapag binuhat niya, lagay ka ng green ano.
So, ito. So, ito nga mga tol, no?
Diba, pag binuhat niya, nakalagay.
Ay, ang ingay na. So, guys, impose lang natin kasi ang ingay. So, tara na. Simulan na natin. Slash mine. Mine. Yan. Ayan nga guys, no? Nagmamining siya. Post ko.
Pero pala ang gamit.
So, yun nga guys, no? Tapos na tayo mag-mine. So, nag-mine tayo ng pala ang gamit.
Lagyan mo dyan ng ano, yung green ano.
So, tara na, ihatid na natin to dito sa bubong. Ay, hindi pala sa bubong, dito sa baba.
Yan, tas dito tayo, dito tayo. Tas lagay na natin dyan. Yon. I-collect natin yan sa susunod na paycheck mamayang alas 10. So tara na, mine pa tayo para madami ang makolekt natin sa paycheck mamaya. So yan, mining. Nagma-mining ng pala ang gamit. Ang galing-galing. So yan, nagbuhat. So yan, nakadikit lang sa dibdib.
Kadikit.
Ang galing.
At wala akong kamay.
Ano ba yun ang green ano?
So tara na. Let's go dito sa red mark na pula.
Pag inedit mo na.
Ayan, hindi kita yung muka. Kapal ng muka. So tara na. So let's go. Mine ulit tayo. Ayan. Mine. So pangatlo pa lang natin to. Abutin mga 10. Yan, 10 nga no, 10.
Pangatlo mo pa lang yan. Yan, tatlo.
To.
Apat.
So yun. So yun na nga no.
500. 200 lang kanina.
596 ang ating nakuha. So madami tayong makukuha sa paycheck nito. Ang dami. So mine uli. So mining. Pala ang gamit. So nga. Wait lang natin. Di nagbuhat. Dibdib lang ang gamit. Ang galing. Tara na. Punta na tayo sa red mark para ihatid ang bato na malaki. Tara, tara. So yun, 231.
Bumaba.
So tara na uli. Dapat talaga eh mabilis kayo dito para dumami ang inyong sahod.
Pangilan na yan, boss?
5.
Mine uli. Tingnan uli natin kung ilang sahod. So yan, tara na uli. Go na. You have dug up out na. Basta, basta. Lagay uli natin yan. 282.
6.
So, 6 na. Tara na. Mine uli tayo. 4 na lang. Slash mine. Yan. So, yan. Mining. Tas tatlong tuldok. So, yan. Nagbuhat na nga siya, no? So, guys. Pag nakabuhat na siya, idala na naman natin dun sa red mark. So, yan, no? Ang red mark.
Yan, boss. Pang ilan na yan?
7.
7 na. So, ito na nga. Slash mine na naman. So, yan. Slash mine na.
So, ayan, no?
Hindi mo na sabi, what the fuck? Ganun.
So, ganyan.
7,
Yan. Yan.
Pang 8 ba yan?
So, yan na nga, no?
8,
So, tingnan natin.
Boss, 7 ba yan, boss? Pang
8,
Wow.
7 na.
8 na yan, boss.
127.
8 na yan. 8,
So, eto na nga, boss, no? Ay, mga guys, no? So, yan. Slash mine uli. So, naglalag tayo. So, yan. Nagmine na siya. Hintayin uli natin magbuhat. So, yan. Dibdib na naman. Parang may glue sa dibdib eh.
9,
So, tara na. Ilagay na natin dito sa madaming mato.
May bulutong sa dibdib.
9,
Meron na tayong bulutong sa dibdib.
10, 10,
So, tara na nga, no? So, slash mine uli.
9, 9,
Last na to. So, last na nga. Let's go uli.
10,
Dali uli natin to.
Alam ko tawagin na ko. Ano ba ite? 10.
Yan. Yan na nga, no? Andito na, no?
10.
Pang 10 na yan, Harold.
So, guys, pumunta sa ibang site tong ating, ano, ating laro.
Tomorrow ilan?
Then, ulit na naman tayo. Basta ito ay pang 10 na.
Mama ko maganda.
Last na natin.
Mama ko.
Slash mine na naman. So, naglalag talaga tayo, no? Kaya ata pumunta sa ibang site kasi nga naglalag tayo. So, yun nga, no? Ang hina. So, yan. Oh, ang hina talaga mo. So, re-recon lang tayo mga tol.
Ta!
Post ko lang. So, guys, di ako nag-recon. Baka kasi gumana na ngayon. So, ayun, gumana pero walang pala. So, hintayin lang natin. Bug lang yan, bagata. So, yun, send ulit natin. So, lag na lag na talaga. So, recon na. So, guys, dito na, naka-recon na nga tayo, no? So, may na ulit tayo. Basta pang 10 na to talaga. So, slash my. Then, ayan, di na siya bug, guys. Nagrelag na kasi tayo. So, hintayin uli natin. So, dala uli natin dun sa, ano, sa red
Iron ba yung gagamit? Tingnan mo daw, Iron.
Wag na.
mark. So, tara na. Punta na tayo sa red mark. Then, tapos ng red mark. So, yun, 245. So, Ipipost ko na lang guys bago pagkalabas ng sign check eh doon nyo na makikita yung sahod ko.
Dito ka muna.
Yun.
Sa Messenger.
Ipopost ko na lang guys. Pagka sign check ko na lang, ano uli. Doon nyo na lang tingnan yung aking sahod kasi doon nga lalabas.
Hindi.
So, wait guys ha. So, yun. Bye na muna guys ha.
Lang.
So, guys, dito na natin i-re-receive ang ating sahod kasi nga ngayon ay sign check na. So, ano natin, 194819. So, sign check. Click natin sign check. So, yun ang ating sahod lahat eh 5,462. So, ganun lang kadali kumita ng pera dito sa Ciudad Grande Roleplay. So, ganun lang kadali kumita ng pera. So, withdraw natin siya dito sa ATM. So, tara na sa ATM.
Gasagot yan. Hindi ka man nag-ID.
So, ito. Yan. Ito ba? Testing natin. Yung ibang ATM kasi dito guys eh ano, hindi na gana guys, no?
Ay, marinig yan. Marinig yan ng nanay niya.
So, dito ata sa loob ng ano nga ba to? 7-Eleven. So, yun. So, testing natin a withdraw.
Tulog na na daw yan.
So, wag na lang natin i-ano guys.
Ba,
So, yan nga no, lumabas, bag na bag talaga. So, 5192. So, yun, ayun nga no. So, nakita nyo naman na dumagdag ang ating pera. So, ganun lang kadali kumita dito sa Ciudad Grande Roleplay. Tapos, meron pa kayong libreng yung paycheck, yung mga 300, yung gano'n. So, dagdag na yun dyan sa sahod nyo.
Ito, oh, wait lang yan.
So, ganun lang ka dali-dali kumita dito sa
Natingin lang man ako ay burkis kaklase nun.
Dati pa.
CGRP. So, goodbye na guys.
Pero di ba nagkaklase na
Salamat sa panonood. Thanks for watching at mag-subscribe kayo dyan. Leave a like na guys.
hindi naman
Ayan, leave a like na.
nakilala mo
Comment kayo dyan. So, bye!
Girls Celosa.